Tingnan niyo si Naya, guys. Oh. Antay na naman siya ng amo niya. Gusto niyang lumabas. Kasi gusto niya sundan yung amo niya. Mm. Kawawa talaga siya pag umalis yung amo niya, guys. Kasi gusto niyang sumama. Pero mabait na aso to, guys. Si Naya. Tingnan niyo, guys, oh. Hmm, gusto niyang lumabas. Sundan yung amo niya. Naya! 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 Naya!